Mare, pagkagaling ko nga sa trabaho ay inaantay na nga pala ako ng aking bunso at ang aking anak na babae. Dahil nangako kasi ako sa kanila, mga mare, na ipapasyal ko nga sila pag uwi ko nga. Dahil tamang-tama naman talaga, mga mare, na may sahod nga ako ng araw na yan. At kita nyo naman, mga mare, pa-cute pa nga dyan ang anak kong babae. Siyempre excited na yan kasi magja-Jollibee nga sila dyan. Mga bata pa kasi kami, mga mare, yung mga ganyang pagkain nga hindi nga namin nararanasan na kainin. Dahil sa sobrang hirap nga ng aming buhay at marami pa nga kaming magkakapatid. Kaya ngayon, mga mare, bumabawi na nga lang ako sa aking mga anak para nga hindi nga maging katulad nga namin. Kaya nagsisikap talaga kami mag-asawa para nga sa kanila. Bago nga kami pupunta sa aming pupuntahan, mga mare, at syempre magwi-withdraw nga muna ako ng aking sahod dyan. Nervyos pa nga ako dyan, mga mare, kala ko nga mapupurnada pa ang aming pagja-Jollibee dahil hindi ko nga makita ang aking ATM dyan. Alala ko pala, dun nga pala sa kabilang bulsa ko nailagay. Kaya yan, mga mare, dire-diretso na nga ako, napapatawa pa nga ako dyan dahil nagalit na naman nga sa akin ang aking asawa. Masyado na nga raw ako nagiging makakalimutin kaya yung ATM ko nga raw, mga mare, hindi ko na nga raw alam kung saan ko nga nailagay. Kaya na nga, mga mare, nagdire-diretso na nga ako para nga withdrawin na nga ang aking pinaghirapan. Di na nga namin sinama yung iba naming mga anak, mga mare, at bibilhan na nga lang din nga namin dahil wala nga naman magbabantay sa aming tindahan at sayang din naman ang mabebenta. Fast forward na nga, mga mare, andyan na nga pala kami sa Jollibee. At syempre, mga mare, diretso na nga ako sa pila dahil alam nyo naman dito sa Jollibee ay talagang mag-aantay ka. At ayan na nga, mga mare, pipila na nga ako dyan at syempre dahil may nauna pa nga sa amin. At ayan na nga, mga mare, tapos na nga pala ako dyan nag-order at syempre aantayin nga muna namin ang aking mga anak. Kaya yan, todo talaga naman smile pa ang aking babae dyan. At alam na alam nyo naman, mga mare, na mababaw lang talaga ang kaligayahan nga ng mga bata. Mapagbigyan mo lang ang kanilang gusto, masayang masaya na nga. Galing nga namin sa Jollibee, mga mare, ito naman nga ang aming ginawa, pinagupitan nga muna namin ang aking ngang bunso dyan. At kita nyo naman, mga mare, hanggang dyan ba naman sa barbershop, itong anak ko ay nagtitiktok pa. At katiktukan pa nga yung anak nga ng barbero dyan. At kita nyo naman, mga mare, na sobrang bait nga ang aking anak at hindi nga malikot gupitan. Dati kasi, mga mare, nung mga sa isang taon pa nga lang ay sobrang iyak nga, kala mo naman kakatayin na nagbugupit sa kanya. Ilang beses nga na pinapagupitan ko nga, mga mare, na lagi ngang umiiyak hanggang nasanay na nga lang talaga siya. At ayan nga, napakabait nga ng aking bunso, mga mare, kahit nga hindi na nga namin nahawakan naming mag-asawa, eh, talaga naman hindi talaga malikot gupitan. At gusto pa nga niya, mga mare, ipagupit sa kanya, eh, katulad nga raw ng gupit nga ng kanyang kuya, buzz cut nga daw. Kala mo naman, alam na alam naman talaga ang mga gupit eh. Hindi nga nasunod ang gusto ng aking bunso, mga mare, dahil hindi nga nagawa ng Manggugupit dahil pipi nga ang ulo at nahirapan nga siya. Iba na nga lang ang ginupit nga sa kanya. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!